A few minutes may nakapasok din.
Si Sam, eh.
Si Sam ba yan? O, dalawa na.
Oh, si Donna.
Ano? Mag-i-stay ba o hindi?
Oh, tingnan natin after 10 minutes. Dapat hanggang 10:57.
Hanggang 57.
Bukas ang ano? Bukas ang reward niyan. Bukas ko ibibigay. Naka-video naman. Ayan.
Tingnan natin sa KAYUMOT TV yan ha. Kayumot.
Dapat 10:57 yan. 10 minutes ang ating ano. Kasi kayso talaga 10 dapat mga 30.
Pag lumabas kayo. Ay, at least nga, ano, 10 minutes.
Ah, sige.
So, hanggang nawagit ko sa, oh.
Oh, wala na.
Wala na.
Oh, tingnan natin to si ano.
Itong isa.
Ah.
Pag nawagit sila, wala.
Si ano kina. Kina.
Baga, kung sa matibay.
Tingnan na. Ay, matindi yung text ko. Pordoy ang host.
No, wow.
Ikaw pa naman. Tingnan natin kung sino mag-stay. Tingnan natin.
Nag-stay ka.
10 minutes, mayroon bang reward bukas?
Mayroong rewards. Big rewards.
Para bukas. Bukas.
<laughs>
May reward yan bukas. Yung lahat ng ano.
Sa imong gadro ita og tanan. Baga.
Ay, ito 47 ito. Si number 2. Si Sam. Ay, ma-stay kinaraha. Yan talagang nag-stay yan.
Baga.
Hindi, masubukan nga yun.
Ano ay kung ingat maglabas ng usan na kano ay ano.
Yung may masikat mo sa nga.
Malin nga gusa yan nakates.
<laughs>
Lugi ka ngayon.
Sige, yan mo muna ulit. Iikat. Dumating kami.
Ayan, may dalawa, may tatlo. Ay, dalawa isa ang dumating.
Ay, dalawa. Ay, isang ayan, may dumating.
Fantastic Joy. Mapalad ka pag nakaano ka. No? Bebe, ano yan?
Pa-trade daw pala.
52.
Magti-trade daw.
Ayan.
Ah, wala. Hindi ako magkasalita. Sabi ko, Pordoy. Hello, Joy. Wala akong pang ano. Wala akong pang trade. Pordoy ang host. Baka bukas pa, madaling araw. Wala. Ubos. Mamaya pa siguro, sigurado yan. Ah, sinong nanalo kanina? Si Gracia, malamang mayroon. O di kaya si ano. Ay, wow, nagbigay pa, oh.
Wow, sino nagbigay niyan?
Thank you, thank you. Si ano, nanalo ka? Ay, thank you, thank you. Nagbigay sa atin. Binigyan kami, oh, tig isang beer.
Oh, may isa pa, oh.
Konti lang to. Ah, thank you, thank you. Ayan. Ayan, si Ma'am Ina pumasok. Wala akong pang, ano, magkano bang iba, ano mo? Magkano ito trade mo? Si ano kanina nanalo, ay, nakatrade na rin pala yun. Malamang si Gracia, mayroon yun. O di kaya si Ma'am Lee, mayroon din yun. Baka sakali yun, mayroon. Wala, pordi ako ngayon, talo kaninang madaling araw eh. Kaya wala akong panghagis, hindi ako nakahagis. Mula kanina.
Kalokohan. Talo na ako eh, no?
Thank you, thank you sa paber.
Ayan, so ayan yung challenge natin. Pordoy ang host challenge. So, sino kaya ang tatagal? Sino kaya ang makakuha ng mga ayuda na i-gift natin sa mga tatagal sa challenge na to? So, ayan, umalis na ngayong isa. Hindi nakatagal, 3 minutes lang. So, ayan. So, si number 2, si Pantas, number 2 tumagal. So, mahit na niya. 2 minutes na lang ang makuha na niya yung beer bukas. So, siya yung kaunahan, malamang pag ano, siya yung kaunahan na mabibigyan natin ng gift dito sa challenge na to. So, abangan natin kung sino kaya yung mga papasok pa dito sa panel na to na hanggang 12 midnight ang ating challenge na to.
Hanggang 12 midnight.
So, sa lahat ng papasok dito, pag na-hit nila yung, actually 10 minutes lang siya eh. 10 minutes lang yung aming ano. So, habaan na natin ngayon kasi medyo ano, sige, gawin natin 30 minutes.
Midnight.
Kung sino tatagal, 1K na.
May pumasok yata eh.
Ay, may pumasok, may pumasok.
May pumasok.
Okay, may pumasok. Sige, sige, sige. Okay. <laughs> Okay, naka ano, sige, sige. Okay lang yan. Sige, okay. Oh, may isang pumasok. Tatagal kaya ng 30 minutes. So, ang kanyang time is hanggang 11:26. 11:26, meron siyang 1K bukas. So, ang challenge natin na to ay hanggang 12 midnight.
12 midnight.
So, ayan, abangan natin ulit. Mamaya ulit. Ayan, so, ayan mga kayumot. May isang pumasok. Ayan, nasa number 6 siya ngayon. So, titingnan natin kung ngayon naman is, ang ano natin is 30, 30 kanina ay 10, kanina ay 20, ngayon naman ay 30. Ang kanyang 30 minutes.
Hanggang mag-aabot ng 12.
So, hanggang 11, hindi, 11:33. Dapat siya ay maka 11:39, hindi siya umalis. Pag hindi siya umalis, mayroon naman siyang 1K pa rin. Okay, 1K pa rin. So, si ano, sigurado na yan. Mayroon ng isang beer yan. Kasi ang unang ano eh.
Yeah, fantastic.
Sige, isa parehas na lang natin.
Isang
Sige, parehas na lang natin. 1K na lang din ito. 1K na rin ito. Pag na-kompleto si number 5, bigyan na rin natin ng 1.5 ko. 1K pag after ng 10 minutes. Ah, hindi. 20 minutes pala yung kanya, no?
11:30 na pala. Oh, may nag-on, no?
17, 17. So, mayroon isa, mayroon isa.
Sino nag-on? 104, oh.
Oh, may sa number 7 na rin, mayroon na rin.
Ang lalo, oh.
Ay, naku, parang mapupuno. Malaki ang bibigay ko na rin.
Hmm.
Tig 1K ito kung sila ay magano.
Oh, may isa pa, oh.
May pumasok na number 7. So, titingnan natin. So, ang magagastos ko to sigurado mga nasa 8K. So, walang problema. Sige. It's a challenge eh. So, titingnan natin kung sinong tatagal. So, ito is dapat 11:33.
Pero matik na yung number 2, no?
Tapos, si number 2, automatic na. Ito po, wala pa. Number 5, wala pa yan. Dapat 17 yan. Tapos, matapos na yung challenge is 17.
Si number 6, 30.
So, number 6 is 34. Ito, same sila ni ano. 30, ito 34 din siya eh. Ah, 33 ito.
Pero iba mga 33.
Din ito 34. 34 na sa ano, sa number. Oh, umalis na yung isa. Wala na.
Umalis, wala na.
Okay, so ayan.
Hindi nakatagal.
Hindi nakatagal yung isa. Okay. Eh, ito ay isang only, it's only accountant po ha. Well, sana walang maano. Ito ay only challenge kung sino ba ang tatagal sa challenge na ito.
Oh, may isa na ulit, oh.
Kasi ang nilagay ko is Pordoy ang host challenge. So, titingnan natin kung sino yung tatagal sa ano. So, ayan, yung number 9, mayroong pumasok ulit. So, ang kanyang time is hanggang 11:35. Aba, nag-gamble pa siya.
Oh, ganun pa.
Ayan, so ayan.
Thank you.
Ayan, thank you. Oh. Babanggitin pa ba natin? Huwag na siguro. Sige, huwag na. Uy, may nag heart reaction. Ang nag-love reaction ba yan? Heart. Oh. Sige, nag-gamble-gamble. Diba? Ayan po yung sa ano, Poppo Live app. So, ayan, titingnan natin kung sino ano. So, malamang mapupuno ito kasi may May nag-gamble. So, dapat walang nag-gamble, no? Okay lang yan.
Okay lang.
Sige, it's a part of the game. Sige, okay.
Siyempre, kailangan yun eh.
Oh, titingnan natin. Ay, umalis na agad siya.
Baka naawa. Naawa eh, naawa. Pordoy eh.
Oo, sige. So, umalis na. Umalis na yung number 9. So, nag-gamble lang siya. Siguro para nagbigay lang ayuda.
Eh, thank you pa rin.
Thank you, thank you sa ating, ano, nag-gamble, nag-gambolera.
Yung nung nauna, thank you din.
Okay. So, ayan.
Bigay din.
Maka 30 minutes kayo, download na yun eh.
So, wala pa. So, malapit na. Oh, so, ikat muna natin. <laughs> Sige. Okay.
Diba?
Okay, may nawala. Okay, so may nawala. So, nasa number 5 ay back to 0.
Yo,
Kung sakaling siya ay bumalik, ay back to 30 minutes ang kanyang ano, ang mga ating labanan.
babalik.
Ayun, bumalik na.
Pero bumalik.
Ayun, oh.
Baka nawala yung signal.
Siguro na signal lang siguro.
Oh, signal.
So, tingnan natin. So, siguro yung nawala lang ng signal. Sige, bigyan natin ng pagkakataon. Dahil bumalik naman si Ate.
Pero counted yung ano niya, no? Counted yung lakad.
At dagdagan natin ng 5 minutes kasi nag-ano lang siya.
Mga 5 minutes, pwede.
So, yung 17 maging 22. Okay, 22 hanggang 11:22 siya. Ito naman si NS 11:34. Okay.
22:34.
Oo. Ito si number 2, siguro mathematic na yan, mayroon ng 1K.
Eh, matik na yan, matik na.
Kanina it's 5K lang, isa 1K, 500 lang. So, bigyan na natin, parehas na lang natin.
Pare-parehas na yan. Basta nakahit.
1K na lang lahat yan.
Okay na.
Basta na hit niya.
Okay.
So, ayan. So, tingnan natin kung sinong tatagal.
Sino? Kung may papasok pa.
Sino kaya ang tatagal dito sa Pordoy ang host challenge? So, ayan, may bumalik na isa. So, ito yung umupo kanina, siguro bumalik ulit. Eh. Titingnan natin kung another 30 minutes. So, ang kanyang time is 11:39. Dapat maka 11:39 ang kanyang time.
39.
Kung mahit niya yan, maka 1K siya kay Fantastic Perla. Ayan. It's only a challenge po ha. Wala po tayong ano.
Heart, heart, hearting.
So, it's only a challenge. So, ito yung katuwaan laang. <laughs> So, ayan. So, sana walang ano.
Pero,
Ayun, umalis agad siya. So, ito, okay lang yan.
okay lang, lang.
It's a part of the game.
Patagdagay.
So, ayan. So, titingnan natin.
Pero makikita nila sa nito.
<laughs> So, ayan. Abangan niyo itong video na to sa YouTube, sa KAYUMOT TV channel. So, nasa YouTube na po yan. Subscribe niyo ang KAYUMOT TV. Nasa YouTube na po. Nasa Facebook page na rin po ang KAYUMOT TV. So, ayan.
May pumasok ata isa eh.
Abang. So, ayan. May pumasok na naman. Nasa number 3. So ang kanyang time is 11:40. Pag nahit niya, may 1K ka sa number 3. So, nakalista yan. Naka-video naman. So, malalaman ko kung sino yung nakahit ng challenge. So, si number 5, kailangan pa niyang punan ang 11:23. Oh, nag-lap pa yung ano, yung nag-emoji pa yung number 3. So, ayan. So, ito is 11:23 kasi nalaglag. Binigyan natin ng 5 minutes. Ito is 11:34. Ang kailangan. Oh, bumalis na agad. So, siguro dahil <laughs> nakita yung ano, yung text.
Nakita Pordoy.
So, kaya nga it's only a challenge. So, titingnan natin kung sino ang tatagal. Kaya nga sino ang tatagal.
Oh, may pumasok.
Ayun, may pumasok na naman. So, number 4 na naman may pumasok. So, ang kanyang time ay bumalik. So, sige, 5 minutes yan. So, ang kanyang time is hanggang 11:45. Kasi parang nalaglag siya eh. Yun ang ating ano, yung so si 11 si number 4 ang kanyang time is 11:41 ang kanyang ano. So, ayan. So, ayan, parang mapupuno yung ating challenge.
Ano, oh, meron pa.
Ayan, so ay bumalik ulit siya.
Oh, parang bumalik ah.
So, paano yan?
Times 10, ang tagal bumalik eh.
<laughs> Sige, pabalik-balik siya.
Pwede na eh. Ang tagal eh.
Sige, bibigyan natin ng pagkakataon hanggang sige, kahit hindi, 30 minutes na lang din. Sige, 30 minutes kasi parang panibago na lang yung kanya kasi matagal siya.
30 minutes.
Bumalik, 30 minutes na lang din. Sige.
Malapit na siya, ano, si number 5.
Oh.
Pero si number...
Si number 5, malapit na. Ano pa yan? So, 23 seconds, 13 seconds pa. 13 minutes pa, no? So, sa number 9 is, titingnan natin. So, 11:41 naman si number 9. Ito ay 11:40. Ito ay 11:24, no? 24 siya?
Nag-plus yan eh.
34 siya.
Nag-plus 5.
Oh, ito kasi is 24 siya. Ay, 34 pala si number 6. 34.
Hindi, mas maganda to. Kung tumagal lang hanggang ano na, hanggang 12 silang lahat dyan. Pwede na, meron na.
Mayroon ng sigurado.
Sigurado na.
Basta magtagal. Ayan, may pumasok. Ay, talaga mapupuno ito.
Ay, pwede na. Hanggang tumagal na lang ng 12.
Mapupuno.
Pero si, ano, si number 1, si number 2, si number 5, pwede na.
Lahat na lang. Sigurado na yan? Oo. Hindi, paano kung umalis si number 5?
Gano'n na, no. Pag umalis yan ay, wala na.
Ah, wala, wala.
Another, ano, bumalik another 5.
Oo. <laughs> Okay, sige, sige.
Oo.
Okay, sige. Eh, titingnan natin.
Kaya pang matagalan hanggang ano, hanggang 12 na sila.
Sino kaya ang tatagal sa challenge na to? So, si number 8 hanggang 11:42 ang kanyang time. So, ayan, titingnan natin ang
Di ba yung ano, yung number 2 at 5 ay, ano, okay na. Yung, ha?
mamaya pa, eh, kaya nga challenge.
Ano number 1, ano number 2 pwede na.
Oh, wala na yan. Sigurado na sa 1K yan. Kasi kanina 500, ginawa ko lang 1K lang.
Itong ano, itong lahat hanggang mag 12 na, pwede na. 12. Oo, hanggang
Hindi. Ayan na, basta ano natin yung challenge niya. Basta kanina binigyan natin, ito is 34.
34.
Ito naman is 41. Ito naman sa number 9 is 42. 42, 41. O yan. Ay, may pumasok na isa. Papasok kaya siya.
Kung pumasok ng isa hanggang 50 na yon, hanggang ano na, matapos na yon.
Ano yan? Basta ang challenge is ano, basta kung ano, basta nga natin is 30 minutes. Kung hindi man sila pumasok, umabot ng 12 at umalis, ay wala. Hindi sila ano.
Wala, wala.
Basta nga natin is kung pumasok doon sa time frame na 30 minutes. So, ayan.
Pina,
So, ayan. So, ito is ano, 41, 42.
for the game lang.
Itong is, number 8 is anong time niya?
Eh, hanggang matapos na yan.
Sige, sige, basta mga 40 na, nasa 40s na sila. I-counted ko na yan sila. Ayan. So, tigo 1K na ha. Tinaasan ko, pang 500, ginawa kong 1K. So, it's only a game ha.
Okay.
It's only, katuwaan lang. Para pa ano lang doon sa ating mga host. Ayan, sa mga masisipag na host.
Masipag na mag ano, no.
Oo, mga mag-stay.
Okay.
So, ayan, isa na lang po ang slot ng ating upuan. So, sino kaya yung huli na papasok?
Papasok.
So, mapupuno kaya? Kasi ang ating ano is Pordoy ang host challenge. So, doon sa text kasi nilagay natin, doon challenge kasi na Pordoy ang host, titingnan natin kung tatagal sila or pag nabasa nila yung text na yan ay kung, siyempre mag-iisip kung mag-stay ba ako o hindi.
Stay rin
Dahil siyempre, ibig sabihin, walang coin si host. Ganoon. So, ayan. So, mamaya, balik ulit tayo sa, ay, tanggal na, wala.
Paano kung may umalis din sa ano? Wala, wala.
Another 30 minutes yun. Ay, kung umabot sila ng 11:30 na, 31, wala, hindi na sila pasok sa, pag nag 11:31 yan, cut off na, wala na.
Okay.
So, hindi na kasama doon sa game.
Hindi na kasama.
Sa, kahit pumasok pa.
Kahit pumasok pa.
Basta hanggang 11:31 at may pumasok, wala na, tapos na yung challenge.
Hanggang 31.
So, ayan. So, ayan, may, so, ayan, may pumasok na isa sa number 7.
Pumasok.
So, puno na ang ating barko.
Barko. Hintayin natin kung aalis o hindi.
Ayan, puno na po. So, titingnan natin kung sino yung aalis. So, itong si number 7 is 48 na.
Hanggang 40, no.
Ayan, 11:48. So, okay na rin.
Pasok pa, pasok pa.
Pero titingnan pa rin natin, baka kami umalis.
Baka umalis.
Ay, ang cut-off natin ay 11:31. So, pasok pa rin. So, titingnan natin kung may mag-stay lahat dyan.
Tingnan natin.
Ayan, so dalawa na po yung naka-hit ng ating challenge. So si Pordoy ang host challenge is number 2 at number 5. Sigurado na pong may tigwa 1K sila bukas sa akin. So ayan, may natagtag sa number 3. So may nalaglag. So may pumalik sa number 3.
Bumalik.
So ayun.
Pasok pa, no? Pasok pa, 31.
Pasok pa ba sa 31 sila? Ay, pasok pa.
Pasok pa, 31, 31.
Ayan, so nawala yung ating video. Ayan, so si number 3 ay pasok pa sa ano kasi ang cut-off natin is 11:30 or 11:31.
31.
So pasok pa si number 3 sa challenge na to. Sa Pordoy challenge.
Sana mag-stay ka, number 3.
Sana hindi ka malaglag kasi pag mayroon, malaglag ka, may 5 minutes na dagdag.
Eh, pag 5 minutes, wala na yun. Kasi 5:31, wala na eh.
Oo. Wala na.
Manalig ka na.
Kasi pag nag-27 na ito, yung wala na, hindi na siya kasama sa challenge.
Wala na yun. Wala na.
Dapat hindi siya malaglag.
Ito, kasama na yun. Oh, pag
Oo. So ang susunod na mananalo is si number 6 kasi yan siya yung pangatlo na hindi siya umalis. So ayan, titingnan natin ang susunod na to.
Ito na. Resulta.
Oo. So ayan, may nalaglag.
Hindi nakatiis.
Hindi naka ano siya. So tingnan natin kung babalik siya, bibigyan natin ng 5 minutes.
5 minutes. Pasok pa, pasok pa, pasok pa.
Pasok pa rin siya. Pasok pa rin. Bigyan natin ng sige, 2 minutes kay 27. Bigyan natin kung bumalik siya. Kung siya pa rin yung babalik.
Pag bumalik yung iba, pasok pa daw. Pasok pa.
Pasok pa siya kasi ang cut-off natin is 31 eh.
Sana. Tapos na sana siya.
So ayan, so may nalaglag si number 4, nalaglag.
Malapit na sana din yan eh.
Sayang, no?
Number 6.
Umalis pa siya sa number 6 kasi ang kanyang time is hanggang 34.
Number.
Pag 34, ay sigurado may 30, may 1,000 na, sayang, no? So wala, walang magawa.
Wala tayong magagawa eh.
It's a challenge. So pag bumalik, sige, bigyan natin ng plus 5 na lang.
Ay pag bumalik, plus 5, plus 2 na.
Sige, bigyan natin ng chance. Kasi nag-stay siya ng ano, almost ano lang, 5 minutes na lang, na-hit na sana niya yung challenge. So ayan, so bigyan natin ng chance. Bigyan natin ng 2 minutes. Pag hindi siya nang bumalik ng 2 minutes, ano na siya sa, balik na siya sa 31 kung mahit pa niya hanggang 12 midnight.
Balik. Wala na.
So ayan, may umalis. So kanina is ang kanyang time kasi is 11:24.
May dalawang umalis.
So may halos dalawa nang umalis, apat, alim, oo, so si number 9 umalis na rin.
Dalawa. Number 9.
So ayun, bumalik si ma'am. Wala, hindi pa bumalik.
Wala, wala.
So ay sa yun kanina.
May pumasok sa number.
Yung pumasok si ma'am. Si ma'am nasa 9 siya.
Oh.
So si number 5 kanina is natapos na yung challenge niya. So nahit na rin niya yung 1K. So kasama na siya sa 1K.
Okay lang yun.
So si 2 and 5 kanina is sigurado na sa 1K. So ayan, so titingnan natin ito sa ano.
Si number 5 ay galing sa number 9.
Si number 5 is for number 9. Galing sa number 9, so number 4 siguro na wala lang siya sa signal.
Counted din.
Sige, bigyan natin ng chance kasi wala pa naman ang cut-off.
Walang
So bigyan natin ng sige hanggang 11:50, 45, 40 kasi yung sa kanya kanina eh. 11:45. Sige, bigyan natin 11:45 si number 5. Lumipat lang siya from number 9 to 11:05.
number 5.
So para lumikli. Tingnan natin kung hindi alis ito. Ay, si Bili pa naman.
May ibang sa pangalan.
Okay, sige. Natin kung ano, kung si number 3 is umabot pa ng 12 midnight para makuha niya yung 12, yung 1K.
Pero si number 9, sorry na talaga, hindi na umabot.
Wala, hindi na umabot si ma'am, si number 9, si number 9.
Fantastic.
So kasi kasi ang 11:31 ang cut off.
Kasi yung una-una ay 11:31.
So pag 11:31 may pumasok, tapos wala nang may kung may slot pa din sa upuan, wala na, tapos na yung kasi 30 minutes yung aming yung pa-challenge na kung hindi ka umalis ng 30 minutes, sigurado may 1K ka. Ayun.
Sorry, sorry na lang, number 9.
Oo.
Later next time.
Okay, sorry. Okay. Sandali.
So ayan, so may mga pumasok, no, mga bago, no.
Bago.
So hindi na sila.
Na bumalik si ate. Diba? Number 6.
So ayan, so wala na, tapos na yung challenge. So 11:31. Si 5 and 6 hindi na po umabot. Si 5, 6 and 9, so hindi na rin po umabot.
9.
So tapos na po yung ating cut-off na po. So sorry na lang.
Sorry na lang.
So next time, better luck na.
Pero sayang si 6 na kung nag-stay.
Kung yung kanina si number 6, 5 minutes na lang, kaysa umalis after 5 minutes, pasok na sana. So hindi siya pumasa sa challenge na Pordoy ang host challenge. Si Mama Mimi.
May pumasok.
So ayan, may pumasok ulit. Kanina hindi yan na yan, sayang, no. So kasama sana sa makakuha ng 1K. So siguro yun, ano siya, ano kasi ito, naka VIP siguro kumuha ng fireworks. So hindi na siya kasama sa mga makakuha ng tigo 1K. So better luck na lang next time.
Uy.
So ayan, mga kayumot, 12:00 na. So tapos na po yung ating game. Yung ating katuwaan lang. So ayan, so lahat, ito po yung mga nanalo sa Pordoy ang host challenge. So doon, Pordoy ang host challenge, sino kaya ang tatagal? So ito po yung tumagal at nahit na yung 30 minutes na challenge. So si number 2, sigurado na po ang 1K, si Fantastic Sam. Next is si, ito nahuli kasi si Sandy pero nahit na rin niya yung, si number 10 nahit na din yung 1K. Si number 4 nahit din niya si Fantastic Trilin, nahit din yung 1K. Si Fantastic, si number 8, si Fantastic Anggi is nahit din yung 8. So si number 5, 6, 7, and 9 ay hindi po sila kasama sa challenge kasi hindi po sila, nahuli po sila. So ang cut-off kasi is 11:31, pumasok sila ng lampas na ng 11:31, so hindi na po sila kasama sa challenge. So hindi kasama sa makakuha ng gift. So si 2, 3, 4, and 8 lang po ang makakuha ng Tigo 1K.
Ito next.
Plus yung kanina na si number 5 na umalis na pero nahit na rin niya yung challenge. So mayroon din siyang 1K. So Tigo 1K sila. So ilan sila? 5. So 5K po yung ating pamimigay na gift. So sa kanila. So mag-ano muna tayo, i-refresh muna tayo para kasi wala akong coin, so magpapalagay muna tayo ng coin. So i-off ko muna yung cellphone tapos ano, balik tayo dito sa panel para maibigay yung reward nila.
Pero ngayon mo ibibigay talaga.
Yes, ngayon na, ngayon.
Sabi mo kanina bukas.
Hindi, ngayon na.
Ngayon na.
Kasi bukas na rin ito eh. Kasi 12:02 na. So parang bukas na rin.
Ay, bukas na rin.
Bukas na rin ito eh. Ngayon na natin bibigay. So, sige.
Ang dami mo talagang ano, alam ah.
So ayan, nakapag-recharge na tayo, no? Okay na. Okay, nakapag-recharge na tayo. So sinama na natin kasi magti-trade tayo kung may makikipag-trade dito sa panel. So, okay, magla-live natin. Punta ulit tayo sa live. Tapos, so, call to party. Ayan, so sana walang mawala. So, andyan pa rin yung kanina na mabibigyan.
Diba rin?
So, ayan guys, so mga kayumot, mga kapupo, ito po yung mga kapantastic. Ito po yun, no?
Ano na?
So, yung mga nanalo sa challenge ng Pordoy ang host challenge, sino kaya ang tatagal? So, si number 2, si number 3, si number 4, at si number 8, at saka yung si number 5 na umalis kanina na nahita rin niya yung kanyang
Hours.
number of hours. So, ayan siya. So, yun, puno ulit, no? So, ang bibigyan lang natin ng Ano is, ang bibigyan lang po natin ng gift is yung nahit na yung challenge, yung Pordoy ang host challenge. So, si 2, 3, 4, and 8. At saka number 5 na umalis kanina. So ibibigay na po natin. No? So, nakapagpa-RC na tayo, recharge para maibigay. So,
Unahin mo na lang.
hindi, pag-isahin na natin. Pag-isahin na natin.
Sige, isa na lahat.
So, si 2, 3, 4, and 8.
Ay.
Diyan lang po ang bibigyan natin. Sila lang po ang bibigyan natin ng
Yes.
gift. So, ito na po ha. Bibigay na po.
Yung panalo nila.
Ito po yung napanalunan na nila. So, ilalagay natin is times 1,000 kasi ang sabi ko kanina is 1,000 yung ibibigay. Kung sino man yung ma-hit yung ano. So, ayan. So, isisend na po natin ha. So, ayan. So, sending na po. Okay. Okay. Ayan. So, ayan. Yun. Yan po yung nanalo. So, mayroon pa pong isang hindi nanalo. Ah, nanalo pero wala dito. So, ibibigay natin sa through message na lang po. So, tingnan natin kung ano yan. So, ayan. Tapos, click mo yung 3 lines. Tapos yung message. So, ayan. So, tingnan natin. Wala dito.
Sa taas siya ng hilo. No?
Ayun, ito. So, ayan. Siya yung kaninang nanalo ng challenge natin. So, ibibigay natin yung isang yung 1K. So, erase na lang para kakaiba. So, parehas lang naman yung amount.
Amount.
So ibibigay natin yung 1K din sa kanya. So, congratulations sa lahat ng nanalo sa challenge ng Pordoy, ang host challenge, sino ang tatagal. So, bigyan natin yung isang 1K kay number 5 kanina. So, ayan. Ayun na, doon na. Nasend na po yung 1K.
Asin mo.
So, ayan. Congratulations sa lahat ng
So, nanalo.
nanalo at nahit yung challenge na ito.
Okay na. Ano sa sunod?
Congratulations mga kapopo. Kaya sa sunod, so mag-abang-abang ulit kayo sa susunod na challenge kung ano yung ano. So malamang hindi nyo alam kung ano yung papagawa ko or gagawin ko.
Papagawa mo.
Malamang secret pa rin para ano. Basta secret pa rin yung susunod na challenge. So congratulations sa lahat ng nanalo.
Congratulations sa mga
And good luck next time sa mga na hindi nakastay.
hindi.
Malamang ano, siguro sa signal, parang ganon, o di kaya ay naantok na. Ayun, parang ganon. So ayan, congratulations.
And good night.
And good night. And, bago kayo mag-ano is please subscribe and share po yung ating video na to. So please subscribe KAYUMOT TV. Nasa YouTube channel na po yan at saka sa Facebook page. Thank you very much and God bless.